Kailangan ko na makaalis bago pa ako maabutan ni Bebang. Nay, Nay! Nandito na po ako! Perfect yung score kay Teacher Magda! Lagot! Naabutan ako ni Bebang! Nay! Saan po kayo pupunta? Bakit po kayo merong malaking bag? Bebang anak, iiwan muna kita rito sa bahay ah. Maghahanap na ako ng trabaho dun sa may abroad para may pera tayo. Ano po, Nay? Iiwan niyo po akong mag-isa. Ayoko po. Gusto ko pong sumama sa inyo. Pero Bebang, di ba malaki ka na? Kaya mo nang alagaan yung sarili mo. Hindi ko po kayang mabuhay mag-isa, Nay. Dito ka lang, Nay. Kahit maghirap tayo, masaya pa rin po ako. Basta magkasama po tayong dalawa. Huwag nang matigas yung ulo, Bebang. Malapit na yung flight ko. Lilipad na yung aeroplano. Tsaka, hindi ka naman pababayaan ni Iska tsaka ni Princess, ha? Sila yung kasama mo. Sino pong mag-aalaga sa akin? Wala po akong kasama rito sa may bahay. Bukas na bukas, darating dito yung tiyahin mo, tsaka yung pinsan mong si Maria. Sila muna yung makakasama mo rito sa bahay. Huwag na po kayong umalis, Nay. Dito lang po kayo. Ay, naisundo kong tricycle. Mag-ingat ka rito, Bebang. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Tatawag ako sa'yo kapag andun ako sa ibang bansa. Nanay! Huwag niyo po akong iwan! Bye-bye, Bebang ko. Bye-bye! Nanay! Nanay ko! Huwag niyo akong iwan! Wala na si nanay! Iniwan niya na ako! Kailan kaya si nanay babalik? Mamimiss ko siya!
Later.
Bebang! Buksan mo itong pinto! Ngayon din! Bebang! May tao sa labas! Wait lang po! Nandiyan na! Bilisan mo! Kanina pa kami rito! Sino kaya yun?
Sino po ba kayo? Hindi ko po kayo kilala. Ako lang naman ang iyong Tita Margaret, kapatid ng iyong nanay. At kasama ko rito ang pinsan mong si Maria. Mami, Mary yung pangalan ko, hindi Maria. Ano pong ginagawa niyo rito, Tita Margaret? Kami ang magbabantay rito sa bahay niyo. Hinabilin sa akin ng nanay mo. Ganun po ba? Sige po, pasok po kayo rito sa loob ng bahay namin. Maria, halika na rito sa loob. Wow! Mami! Ang laki-laki ng bahay ni Tita Sitang! Meron pa silang Christmas tree! Ang laki-laki! Simula ngayon, dito na tayo titira, Maria. Talaga, Mami? Yay! Hello po! Princess, Iska, siya si Tita Margaret, tsaka yung pinsan ko si Maria. Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Princess! Sino naman sila, Bebang? Nawala lang yung nanay mo? Kung sino-sino ang mga pinapapasok mo rito sa bahay nyo? Kaya nga, baka mamaya kukuha lang sila ng gamit dito sa loob ng bahay. Hi Maria, mapagbintang ka naman. Kaibigan kami ni Bebang, no? Kaya hindi kami gagawa ng masama dito sa bahay nila. Mukha ka kasing mabaho eh, amoy madungis. Ay aba, ginagalit mo ako? Gusto mong makatikim? Princess, tama na yan. Huwag kang makipag-away. Sinabihan kasi ako, Bebang, na mukhang madungis eh. Siya nga, mukhang mabaho. Mami, palabasin mo na nga yung mga kaibigan ni Bebang. Lalo na yan, oh, si Bungenge. Princess, huwag mo nang patulan. Bebang, palabasin mo mga kaibigan mo. Ngayon din! Opo, Tita Margaret, lalabas na po kami. Papasok na po kami sa school. Tara na, Iska Princess. Pasok na tayo sa school. Tara na nga, lumabas na nga tayo. Excuse me po. Be! Mariang maasim yung mukha. Mami, yo! Inasar pa ako ni Bungenge! Takbo na! Bilisan nyo! Ang sungit ng tita ko! <laughs> Sandali lang, Bebang! Ano po yung Tita Margaret? Hindi ka papasok sa school. Ano po? Pero mag-aral po ako. Kasama si Princess tsaka si Iska. Simula ngayon, dito ka lang sa loob ng bahay. Hindi ka lalabas at hindi ka makikipaglaro sa mga kaibigan mo. Ano daw? Tita Margaret, wag naman po. Gusto ko pong mag-aral. Wala na yung nanay mo, Bebang. Kaya simula sa araw na to, ako na ang masusunod dito sa bahay na to. Bebang, paano ka na? Princess, Iska, tulungan niyo ako. Pumasok ka na rito. Bilis! Paghandaan mo kami ng makakain. Gutom na kami.
Mabuti nga sa'yo, Bebang, hindi mo na makikita yung kaibigan mong si Princess Bungenge, pati si Iska. Kawawa naman si Bebang Princess. Ang sama ng ugali ng Tita Margaret niya, tsaka yung pinsan niyang si Maria. Kaya nga, lalo na yung Maria na yan. Mami, talaga ba? Dito na tayo, Tita! <laughs> Atin na yung bahay na to, Maria! <laughs> Ang sarap-sarap ng ulam namin! Lechon manok! Bebang, tapos na akong kumain. Kuha mo akong tubig. Bilisan mo! Sige po, Tita Margaret. Kukuha na po ako ng tubig. Mami, sa susunod, ganito ulit ulam natin, ah! Nasaan na yung tubig ko, Bebang? Nauuho na ako! Ito na po! Ang bagal-bagal mo kumilos! Tita Margaret, gutom na rin po ako. Nasaan po yung ulam ko? Eto, Bebang, oh, yung tira ko.
Oh no!
Hala, buto-buto naman yan ng manok, Maria. Hindi yan pwedeng kainin. Eh di mag-ulam ka ng asin, yun naman yung bagay sa'yo eh. <laughs> Bebang, pagkatapos ni Maria kumain, magligpit ka bago ka muna kumain. Opo, Tita Margaret. Bebang, bigyan mo nga rin ako ng tubig. Nauuho na ako. Malaki ka na, Maria. Kaya mo nang kumuha ng sarili mong tubig. Huwag mo na akong utusan. Mami, oh, nagreklamo si Bebang. Ayaw niya akong bigyan ng tubig. Hoy, Bebang, lahat ng iuutos ko at iuutos ni Maria, lahat yon ay susundin mo. Walang narareklamo. Naintindihan mo? Opo, Tita Margaret. Ano pang ginagawa mo, Bebang? Kumuha ka na ng tubig ko. Tamad-tamad ka pa. Sige, Maria. <laughs> May utusan na ako. Ito na yung tubig mo, Maria. Ah! Ah! Mami! Si Bebang, oh! Binuhusan ako ng tubig! Tingnan mo! Sorry, Maria! Hindi ko sinasadya! Napilo kasi ako eh! Okay ka lang ba, Maria? Basang-basa na yung paborito kong damit! Paborito ko pa naman po ito! Ikaw, Bebang, hindi ka nag-iingat, no? Kapag nagkamali ka pa, papalayasin kita rito sa bahay na to! Huwag niyo po akong palayasin, Tita Margaret! Wala po akong matutuluyan! Tama! Paalisin na natin si Bebang sa bahay na to! Ang mabuti mong gawin, maghugas ka ng mga pinggan para makatulog na kami! Opo! <laughs> May naisip akong gagawin. <laughs>
A few moments later.
Nanay, umuwi ka na sa bahay. Nahihirapan na ako.
Tama na yung drama mo, Bebang. Maghugas ka na. Puro ka iyak. Oh, eto yung baso ko. Hugasan mo.
Akin na, Maria.
Oh, ito.
Hala! Yung baso! Nabasag!
Mami! Si Bebang! May kasalanan na naman! Binasag niya yung baso! Ano na naman ginawa mo, Bebang? Binasag niya po yung baso!
Hindi po kayo nakabasag! Si Maria po!
Pinagbibintangan mo ba ako, Bebang?
Binitawan mo yung baso, diba? Kaya nahulog sa sahig!
Hindi, Mami! Si Bebang po talaga may kasalanan! Ayaw niyang maghugas, kaya nagdadabog siya! Halika nga rito! Talagang ginagalit mo ko? Matutulog ka sa labas ng bahay ngayon din!
Huwag po, tita! Ayaw ko pang matulog sa labas!
<laughs> Mabuti nga sa'yo, Bebang! <laughs> Huwag kang papasok dito sa bahay, ha? Hanggat hindi ko sinasabi. Naintindihan mo?
Tita Margaret! Maria! Papasukin niyo po ako rito! Ayoko po rito sa labas!
Si Bebang yun, ah. Nasa labas ng bahay nila. Umiiyak.
Tita Margaret! Maria! Papasukin niyo po ako rito sa loob ng bahay! Takot po ako rito sa labas! Madilim!
Bebang, gusto mo? Buksan ko yung pinto?
Oo, Maria! Tulungan mo ako! Papasukin mo ako dyan sa loob!
Sige, pero may isang kondisyon. Sabihin mo muna, Senyorita Maria, buksan mo tong pinto. Ganon.
May kondisyon pa!
Ano, ayaw mo ba, Bebang? Bahala ka, hindi kita papapasukin.
Sige, sasabihin ko na. Senyorita Maria, nakikiusap po ako sa inyo. Buksan niyo po yung pinto. Gusto kong pumasok.
Ganyan nga, Bebang. Tawagin mo akong senyorita. <laughs> Maria, pumasok ka na rito sa loob. Hayaan mo si Bebang sa labas. Sige po, Mami. Nandiyan na po ako.
Maria, buksan mo muna yung pinto. Huwag kang alis.
Hindi mo ako tinawag na senyorita, Bebang. Pwes, diyan ka lang sa labas.
Senyorita Maria, buksan mo yung pinto. Maawa ka.
<laughs> Yan ang nararapat sa'yo, Bebang. Diyan ka sa labas matutulog habang kami ni Mami sa higaan mong malambot natutulog. <laughs>
Maria, pasok na! Bilis!
Opo, Mami, nandyan na! Good night, Bebang. Sana multuhin ka dyan. <laughs> Buksan niyo yung pinto! Maria! Ang sama-sama ng ugali ni Tita Margaret. Pinalabas niya ako ng bahay. Hindi pa nga ako kumakain eh. Gutom na ako.
Oh no!
Saan kaya ako matutulog nito?
Bebang, ano nangyari sa'yo? Bakit nandito ka sa labas ng bahay niyo? Tapos umiiyak ka pa?
Boyong, si nanay, umalis na, nag-abroad na. Tapos, dumating ang Tita Margaret, tsaka yung pinsan ko si Maria. Sila muna yung magbabantay sa bahay.
Eh bakit pinalabas ka nila? Eh sa inyo naman to ah.
Ewan ko, wala naman akong ginawang kasalanan sa kanila eh.
Ibig sabihin, dito ka sa labas ng bahay niyo matutulog ngayong gabi?
Oo, wala akong higaan, pati masisilungan.
Kawawa ka naman pala, Bebang.
Gutom na rin ako, hindi pa ako kumakain.
O sige, Bebang, huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Dadalan kita ng pagkain, tsaka gagawin pa kita ng higaan mo. Huwag kang aalis dyan, ha?
Talaga, Boyong? Tutulungan mo ako?
Oo, Bebang, wait lang, antayin mo ako dyan.
Mabuti pa si Boyong, mabait sa akin. Yung pinsan kong si Maria, ang sama ng ugali.
A few moments later.
Ang sarap ng binigay ni Boyong na pagkain. Ngayon ako nakatikim nito. <laughs>
Bebang, tapos ko na itong gawing baybahayan mo. Okay na ba sa'yo to? Tignan mo nga.
Wow! Ang ganda!
Okay na to, Boyong. Ang mahalaga, may matutulugan ako ngayong gabi. Huwag kang matakot, Bebang. Sasamahan kita rito buong gabi para may bantay ka.
Talaga, Boyong? Babantayan mo ako?
Oo naman. Kasi naawa ako sa'yo eh. Tignan mo, may dala pa akong flashlight para makita ko kung sino nanggugulo sa'yo.
Salamat ah! Sabi na nga ba, mabait ka eh. Minsan ka lang pasaway.
<laughs> Sige na, Bebang, matulog ka na para makapagpahinga ka. Gigisingin na lang kita bukas.
Okay, Boyong, matutulog na ako. <laughs>
Ano yun? Mga ibon lang pala.
Bebang! Nasaan ka na? Ay, aba! Tanghali na? Tulog ka pa rin, Bebang? Hoy, Bebang! Gumising ka na dyan! Tanghali na! Hoy, aling masungit! Bakit niyo pinatulog si Bebang sa labas, ha? At sino ka naman, Totoy? Ako si Boyong, kaibigan ni Bebang. Hindi kayo naawa kay Bebang? Diyan sa may labas na tulog, oh. Tapos kayo, diyan sa loob ng kwarto niya? Ay, aba! Nangingialam kang bata ka? Etong sayo, tikman mo!
Oh, no!
Aray ko! Yung tenga ko! Aling masungit! Bitawan mo! Ako ang tita ni Bebang, kaya ako ang masusunod dito sa bahay na to. Naintindihan mo ba? Ang sakit ng tenga ko! Isusumbong ko kayo sa barangay tanod! Pinahirapan niyo si Bebang! Eh di magsumbong ka? Gusto mo? Samahan pa kita? Isusumbong din kita kay nanay! Hinila mo yung tenga ko! Ako na ang reyna sa bahay na to. Kaya wala nang makakapigil sa akin kung anong igagawin ko kay Bebang. <laughs> Bebang, gumising ka na dyan! Bumangon ka na!
Tita Margaret, inaantok pa po ako. Hindi nga po ako masyado nakatulog kagabi. Kasi ang daming lamok. Kinakagat po nila ako.
Ay aba, hindi ko na yung problema. Kaya tumayo ka na dyan. Labahan mo yung mga damit namin ni Maria.
Opo, Tita Margaret.
May tumatawag. Sino kaya yun? Hello? Sino to? Si Sitang to Margaret. Nasaan si Bebang? Ate Sitang, ikaw pala yan. Kamusta ka na dyan sa abroad?
Okay naman ako dito sa Dubai. Si Bebang, namimiss ko na. Asan siya? Kamusta siya?
Huwag kang mag-alala, ate. Masaya siya. Nakikipaglaro siya sa mga kaibigan niya. Kaso, minsan, pasaway siya. Hindi siya nakikinig sa akin.
Gusto ko siyang makausap, Margaret. Tawagin mo si Bebang.
O sige, ate. Wait lang. Bebang, halika rito. Tumatawag si Nanay Sitang mo.
Talaga po? Tumatawag po si Nanay.
Huwag na huwag kang magsusumbong sa nanay mo na pinahihirapan ka namin ni Maria. At kung hindi, palalayasin kita rito sa bahay na to.
Opo, tita.
Sige na, kausapin mo na si nanay mo.
Sige po, Nanay!
Wow!
Nanay ko! Bebang, anak ko, kamusta ka? Mabait ba sa'yo si Tita Margaret mo? Opo, mabait po si Tita Margaret. Eh bakit ka umiyak, Bebang ko? May nangyari bang masama sa'yo?
Subukan mo magsumbong.
Miss na miss ko na po kayo, Nay. Umuwi na po kayo rito. Matagal pa ako rito, Bebang. 2 taon pa. Ang tagal pa po nun, Nay. 2 taon pa. Hindi ko na po yung kaya. Pinahirapan po ako dito ni Tita.
Akin ang telepono, Bebang! Anong sabi mo, Bebang? Sino nagpapahirap sa'yo? Wala yun, ate. Yung kaibigan niya si Boyong, inaaway siya. Pero pinaalis ko na.
Alagaan mo si Bebang Margaret, ha? Huwag mo siyang gugutumin. Papasukin mo siya araw-araw sa school.
Oo, ate. Walang problema. Basta, magpadala ka ng pera, ha?
Hindi totoo yan.
O sige, bukas, magpapadala ako. Basta, si Bebang, ha? Alagaan mo ng maayos.
Salamat, ate. Bye-bye! Ikaw, Bebang, muntik mo na akong isumbong sa nanay mo. Dahil dyan, isang araw kang hindi kakain at maglilinis ka ng buong bahay.
Opo, Tita Margaret.